Noong unang panahon, sa isang malawak na sabana, may isang makapangyarihang hayop na naghahari dito. Siya ay walang iba kundi ang leon. Isang araw, habang siya ay natutulog sa lilim ng isang malaking puno, naligaw ang isang maliit na daga. Naisipan ng daga na maglaro at hindi sinasadyang natapakan ang tenga ng leon. Nagising ang leon ng may gulat at sumigaw ng malakas. Ang daga naman ay nanginginig sa takot at humingi ng tawad.
Pasensya na po, mahal na hari. Hindi ko po sinasadya. Napakaliit ko lang po para maging banta sa isang katulad niyo.
Tinawanan lamang ng leon ang daga.
Ha, napakaliit mo nga para makapagbanta sa akin. Ano ang magagawa mo sa akin, isang musang?
Maaari mo man akong maliitin ngayon, mahal na hari.
Sagot ng daga.
Ngunit darating ang araw na kakailanganin mo ang aking tulong.
Ipinagwalang bahala ng leon ang sinabi ng daga at umalis ito. Makalipas ang mga araw, habang tumatakbo ang leon sa sabana, nahuli siya sa isang patibong na lambat at hindi makawala. Umalingawngaw ang kanyang mga ungol sa buong sabana. Nang marinig ng daga ang ungol ng leon, agad nitong sinundan ang tunog. Nakita niya ang leon na nakulong sa lambat. Naalala ng daga ang sinabi niya noon at tinupad ang kanyang pangako. Gumawa siya ng maliliit na butas sa lambat gamit ang kanyang matatalas na ngipin. Dahil sa unti-unting pagnipis ng lambat, nakatakas ang leon. Napahiya ang leon sa kanyang pagmamataas.
Salamat sa iyo, maliit na kaibigan. Hinusgahan kita batay sa laki mo. Ngunit ipinakita mo sa akin na ang tunay na lakas ay nasa puso.
Simula noon, naging magkaibigan ang leon at ang daga. Natuto ang leon na hindi dapat maliitin ang sinuman. At ang daga naman ay natutong tumulong sa iba kahit na mas malakas sila sa kanya. Ito ang kwento ng Ang Daga at ang Leon. Ang kwentong ito ay nagtuturo sa atin na ang tunay na lakas ay hindi lamang nakabatay sa pisikal na anyo. Kahit ang maliliit ay may kakayahang tumulong sa malalaki. Mahalaga rin ang pagpapakumbaba at ang pagkilala sa kakayahan ng bawat isa.